Hmm. Don't worry. Yung first page lang naman yan yung binasa ko eh. Kasi hinahanap ko yung address mo. Kaya tinignan ko. Pero wala naman ako nakita dyan.
Eh, wala naman nakasulat dito na importante eh. Ang mga sinusulat ko lang naman dito, yung mga naiisip ko, yung mga nararamdaman ko, mga pangarap ko, pati na rin yung mga problema ko.
Pero ang journal, hindi yan sumasagot. Hindi yan nakikisimpatya sa'yo. Tsaka hindi ka naman matutulungan yan. Pero ako,
Anong ikaw?
ako, pwede mo naman akong maging journal eh. Pwede mo namang sabihin sa akin yung mga iniisip mo, mga nararamdaman mo, mga pangarap mo. Kahit nga yung mga problema mo eh. Pakikinggan kita. Tsaka iintindihin kita. At pangako, tutulungan kita sa abot ng mga kaya ko. Oh. At parang may problema ka yata.
Wala to.
Bakit hindi mo subukan sabihin sa akin yung iniisip mo? Malay mo, matulungan kita.
Yung nanay ko kasi, nagtatampo siya sa akin. Feeling niya, lahat ng oras ko nauubos na sa trabaho, sa mga charity events ni Madam B. Feeling niya rin, binabaliwala ko na siya.
You know? Pero hindi totoo yun.
Siyempre, hindi. Mahal na mahal ko nga yung nanay ko eh. Pero gusto ko rin naman kasing mahalin yung mga taong nagmamahal sa akin. Kagaya ni Madam B, ni Sir Aidan, ni Ena, sila Sam, yung ibang bata. Mahirap lang talagang balansehin ang oras.
<clears throat> Naiintindihan kita. Kasi ganyan din ako minsan eh. Nauubos yung oras ko sa mga experiments ko. Alam mo yun, nakakalimutan ko na yung mga taong importante sa akin. Nakalimutan ko silang bigyan ng atensyon. Tulad ng mga kaibigan ko. Tsaka lalong-lalo na yung magulang ko. Pero alam mo ba kung anong ginagawa ko? Simple lang. Naparamdam ko lang sa kanila kung gaano sila ka-importante sa akin. Minsan nga yung mami ko, bibilhan ko lang siya ng bulaklak eh. Tapos yung dad ko naman, tatawagan ko siya sa phone, tapos yun, kakamustahin ko siya. Minsan yung maliliit na bagay talaga yung importante eh. Kapag binigay mo sa kanila, mararamdaman talaga nila na importante sila sa'yo eh.